Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga daw pong inilabas na good news sa kupunan ng Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, na nagsisimula na nga ang Milwaukee Bucks na magsisisihan ngayon sa patuloy nila na pagkatalo. Meron nga dito na nagsasabi na kailangan nga daw sisihin sina Coach Doc Rivers at Darvin Ham sa mali-mali nilang game plan. May iba rin naman nga ang nagsabi na si Giannis Antetokounmpo nga ang may kasalanan dito dahil sa mga mali nitong desisyon ng mga nagdaang taon na siyang ugat sa kanilang paghina. At sa kalagitnaan nga ng hinaharap nila ngayon na problema ay nadagdagan pa nga ito ng isa pa matapos maibalita na meron na nga daw po ngayong injury si Giannis Antetokounmpo sa kanyang balakang na siyang dahilan ng hindi niya paglalaro last game. Pero kung meron ngang bad news ay meron rin naman ngang inilabas na good news ngayon ng Bucks matapos nilang ibulgar na maayos na nga daw po ang kalagayan ngayon ni Khris Middleton. Tuluyan na rin naman nga daw itong nakarecover sa kanyang natamong injury since pinayagan na nga siya na makapaglaro sa kanilang 5 vs 5 practice kaya kahit anumang oras ay maaari na siyang paglaruin ni Coach Doc Rivers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies. Bago pa man nga mga magsimula ang kanilang laro, inanunsyo na nga ng Lakers na hindi dito maglalaro sina Rui Hachimura at Anthony Davis na parehong may iniinda sa kanilang mga pangangatawan. Kaya dahil dyan ay mag-isa ngang binuhat ni LeBron James ang opensa ng Lakers sa pagtatala niya ng 39 points, 7 rebounds, at 6 assists sa kanyang 15 out of 24 shooting sa field goal. Tinulungan rin naman nga siya dito ni Austin Reaves na nagtala ng 19 points, D'Angelo Russell na gumawa ng 12 points at si Cam Reddish na kumana rin naman ng 15 points off the bench. Ngunit sadyang hindi nga talaga kayang talunin ang Memphis Grizzlies nang wala si Anthony Davis matapos sila dito na mabigo sa score na 131-114. Kaya dahil nga sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga sa 4 wins at 4 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. Habang ang Memphis Grizzlies naman nga na pinangunahan nina Ja Morant, Jaylen Wells at Jaren Jackson Jr., na pare-parehong nagtala ng 20 points ay umangat sa 5 wins at 4 losses. At kasunod nga ng pagkatalo ng Lakers ay bigla na naman nga na nagkagulo ngayon ang buong prangkisa ng Lakers at halos lahat nga ng kanilang mga fans ay binabatikos na ngayon ang kanilang buong kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.